Ayan, kilala niyo yan siya. <laughs> Dito kami nagkita sa London. Busog na ako kanina ng mm, nadaanan namin to ng anak ko. Kaya pumasok talaga ako para mag-order. Kaya ni-take out ko na lang at dinala ko dito sa aking room. Yan. So, yan ang aking ang ating kaibigan. O, di ba? Nakarating pala siya dito sa London. Ay, nako. Kaya itong binili ko. Ay, ang Chicken Joy. Tapos, meron akong yan. And then, syempre, yummy yummy ang kanilang yan. <gasps> Spaghetti. Na-take out ko lang siya para naman kainin ko dito sa room. Kaya at least, nabusog talaga yung isip at damdamin ko <laughs> dahil nagkita kami nito. Ay, nako, ang tagal na. Kailan pa kami nito nagkita? twenty twenty-two. <laughs> Ayan. So, ngayon, at least, nagkita ulit kami, di ba? So, ayan. So, thank you. Thank you, thank you talaga. At nagkita, nagkasalubong ulit tayo. So, kain muna ako. Thank you sa inyong panonood.